Mga kasungit, nagtulungan nga si Maxwell at si Meme ko na ayusan si Aling Masungit nyo. Pero bago yan, si Tito Toto ko nga ay bising-busy sa paggawa ng aking arko. Ito nga ay arko ng aking pinsan, mga kasungit. At ito na lang ang gagamitin ni Aling Masungit nyo para hindi na kami gumastos. Mindset ba mindset, char? Naku mga kasungit, alam nyo ba ilang oras na lang magsasagala na kami? Kaya todo habol ang Tito Toto ko dito. O diba ang bongga? Ibang pangalan na ni Aling Masungit nyo dyan. Bali, tatakpan nga lang namin yan, mga kasungit. At syempre, nanghiram nga lang si Meme ko ng mga makeup kay Tita Kat ko.
Ito mo.
Hmm.
Mga pula pa yung nguso niya sa <laughs> ano Reyna.
Pagkatapos ko nga mag-makeup, mga kasungit, ako nga muna ay lumabas. At nandun pa nga rin ang aking mga kaibigan na hindi pa natapos-tapos sa pag-swimming, nakakaloka. At syempre, pinapasok na nga rin ako ni Meme ko para magbihis na. Sa totoo lang mga kasungit, halos hindi na magkanda ugaga si Meme ko dyan. Dahil nga naku, nag-design pa kaya yan ng aking arko. At buti na nga lang may mga tira-tira pang accessories si Aling Masungit nyo. At ito na nga din ang aking ginamit. Lumabas na nga kami mga kasungit dahil nga mag-picture-picture muna kami.
Hi!
O diba, kala nyo ha, suportadong suportado kaya ako ng aking mga kaibigan. At syempre mga kasungit, nahabol nga rin ang pagtapos ng arko ni Aling Masungit nyo. O diba, candidate number one, Maxwell from Bacolod City. Char!
Number one, Maxwell Gungo!
One.
No. No.
Wow! Charot!
At syempre mga kasungit, kasama na nga ni Aling Masungit nyo ang kanyang mga escort. O diba ang cute nila, manang-mana talaga kay Aling Masungit nyo na cute, charot lang. At syempre nagpicture-picture nga muna kami dito mga kasungit. At pagkatapos niyan, sinundo na nga ni na daddy ko sina Tito Toto. At sila nga ang mauuna papunta doon. Naiwan nga muna ako dito mga kasungit dahil nga sa ibang barangay pa sila ihatid ni daddy ko sina Tito Toto ko. O diba pagkalayo-layo ng barangay na iyon, nakaabot ang pagmumukha ni Aling Masungit nyo, char!
Yan.
At maglalaro nga muna si Aling Masungit nyo ng ganda-gandahan.
Naku!
Unang itata na kaya ako sa pawis dyan. Tiis ganda yarn, char!
Uy! Mas mga tuwalya ko.
Maya-maya nga lang mga kasungit ay dumating na si daddy ko.
No.
Naku, paano kaya ito makaupo si Aling Masungit nyo, nakakaloka? Ang arko ko nga mga kasungit ay pinagtulungan na lang ni daddy ko at Maxwell.
Ka.
At ito ay lalagay na lang nila sa taas ng e-bike.
L.
Umalis na nga kami mga kasungit dahil ako nga raw ay hinahanap na nila. Naku mga kasungit, parang si Aling Masungit nyo ata ang kahuli-hulihang dumating. At syempre, nagpapasalamat nga ako sa mga taong nagimbita kay Aling Masungit nyo. Naku, gustong gusto talaga nila ang mukha ni Aling Masungit nyo maganda. Char! At syempre mga kasungit, shoutout